So, hi guys! So, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng opo. Simpleng-simpleng lang to, pero hahanap-hanapin pag sino yung makakatikim. Talagang masarap to kasi simpleng-simple lang. Ayan ho, ayan ho ang opo. With ano po siya, pwede pong opo lang at saka pwede lang po talaga opo lang. Kaya lang, ina hinahaluan ko po ng ano po, ito po yung uh, bayatong at saka okra para mas lalong sasarap siya. So, ayan ho guys. Simulan na ho natin. Nagpapainit na po ako ng sa kawali po ng mantika po. Hipa na po natin. Ayan ho. Medyo ano lang ho, ma, yung hindi po masyadong mainit. Uh, I mean, hindi po masyadong malakas yung apoy para hindi po maano po. So, ayan po, meron na po akong hinandang ano po, uh, bombay at saka ahos po. Ayan lang ho, yan lang po yung ano natin, yung ating ihahalo po. So, ayan na ho, mainit na siguro yan. Pero bago pa natin ilalagay, susubukan muna natin kung mainit na, kung pwede na po siya lagyan. So, ayan, pag ganito na po, ilalagay na po natin. Sa, kasi ibig sabihin yan, mainit na po yung ano po. So, ayan, halo-haloin na po natin. Ayan ho. Simpleng-simpleng luto lang po siya, pero maipapangako ko po sa inyo na one hundred percent hanap-hanapin po to ng mga kasama nyo sa bahay. Pag ganitong luto po, simple, pagpasensyaan nyo na po, ganito po yung ano, lutuan ko po, kasi po mahirap lang po kami. Ayan lang po, ganyan. Pag ganito na po, yung ano po, ihahalo na po natin yan. Pwede na natin yan ilagay.
Ayan. Haluin lang po natin. Hanggang sa maluto yan. Halo lang po. Lalagyan na po natin yan ng asin. Lalagyan na po natin yan ng asin. Maliit lang po na asin, baka po hindi po magustuhan ang lasa po. Uunahin talaga natin yung asin paglagay po. Ayan po. Halo-haluin lang, ganyan. Lalagyan natin ng kaunting tubig. Kaunting-kaunti lang talaga. Ayan. Tapos haluin ulit. Huwag natin siyang masyadong lutuin ha, kasi hindi siya masarap pag masyadong ano na luto na, overcook kumbaga. Kailangan nyo parang hindi talaga siya lutong-luto. Ganyan lang. Tsaka lagyan natin ng pampalasa. Ayan, haluin. Tapos takpan natin. Ayan, takpan na. Tapos, yun lang guys. Pag intayin nyo po yung two minutes, luto na po yan. So, bye guys. Thank you for watching guys. I love you so much.